Huwag nyo na pong nawasin yung nakuha kong 3,000. 3,200 po yun eh. Okay, okay na po yung 5,000. Kaya ginawa ko na lang pong ano. Dapat yun po ang babayarin sa akin. Kaso hindi na. Okay na yun. <laughs> ganda oh. Oh, nandito tayo sa Palawig sa ma, sa family nasin yung ginawa natin nakaraang linggo. Pangalawang linggo na ngayon, ganda na. Wow. Kaya yeah, pala sabi ni Kuya, hindi mo ba titingnan ang ganda na? Oh. Pag may nalaglag Kuya, tawagan mo lang ako ha? Pag mayroong problema. Oo. Pinibayan na rin eh. Oo. Pero walang malalaglag dyan. Lifetime na po yan. <laughs> so, yan, yan naningil tayo ng hindi oras maraming <laughs> salamat ganda na guys oh. ito yung site ng ano ng bago mag covid dito kami inabot okay salamat to kuya oh, salamat eh. merry maraming christmas salamat. po sa inyo <laughs> at least nakaraos na po tayo susunod na project naman. Well, tapos na, yun ah. Pintura na lang, di ba? Kaya lang mayroong pinapabili si eh. Paul. na ang bilhin natin na ganyan. Sabi. Nagpapabili siya doon sa Wilcon. Hmm. Eh, pro may problema naman na hindi naman may sakay doon sa so, sasakyan ng anak po na nasa Maynila Sa subit na, di ba may Wilcon? Ha? sa sa alat, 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 sa sa pa sa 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 Victory, yun. Sa so Maynila nga, nagkakarga ako ng ano eh. Ang mga yun, mga gano'n. Bakit na gano'n, gano kinakarga ko yan. Pagka, yun lang ang sasadyain ko. Laki ng kumbiyon ng victory. Huh? Ang laki ng kumbiyon ng victory. Ah, pwede eh? na? Oo. Ano yun, nga ba ho ba? Yan, may stream to stay po ka na? Opo, ano nga ba ho ba? Hindi ko lang po, yung sinasabi yun, Kung mga... 10 feet yun, siguro. O, oh, plywood, plywood ba? Molding. Kahoy. Molding, kahoy. Ah, hindi. Tinpit na. Mahaba yun. Kaya pwede nang paputol doon. Pwede naman paputol sa Wilcon yun. Basta perman mo lang. Ako oh, kasi, nangyintay ko ng ano ni engineer kasi. Oh, paputol ko man dito kung ako na doon sa so, kailangan ng mga oh. dito para wala wala hindi mo po ya okay na sabi niya sino naman no eh oo uh. takpa naman siya pati yung maliit noon na yung linggit dito ay na oh. baba na doon na lang ko Atuloy na po ako. Maraming well, salamat yung, kaya. Salamat.